Ice cream si tatay, no? Ah. Ito sa tapat ni Diwata, no? Anong masasabi mo?
Masarap!
<laughs> Ang pares.
Masarap!
Eh, ang ice cream, ang ice cream.
Sa ex ko. Masarap pa sa ex nyo.
<laughs> Nakapapicture kayo kay Diwata.
Opo.
Nakapicture kayo kay Diwata, madam?
Suki namin din yun eh. Sa trabaho namin. Siya nabili ng mga kaldero.
Ah, doon siya nabili ng kaldero.
Uy, di pa tayo uuwi!
Malalaking kaldero? Inyo pala yon?
Sarap. Ikaw, kumain ka eh. Sarap na. Hindi ko alam kung ba't may nagsasabi na masarap kung hindi ba. Hindi nag-toothbrush yun pag gano'n, di ba, te? Ako nga, pang-apat na yan eh.
Basher talaga yun.
Pang-apat na ako.
Basher yun.
Ano ba hindi ko? Ha? <laughs> Ang bilis. Putang ina mo ah. Bilis ah.
Ah, si tatay, kaway ka tay.
Ano 200?
Kailang,
Ano masasabi mo kay Diwata?
Masasabi ko lang, mahal siya ng mga tao dahil sa mga tao hindi nagsasawa sa kanya.
O, yung iba malalayo pa.
Kami mga tindero, mahal, mahal sa hindi dahil sa kanya, hindi kami makatinda rito. Tumutubo kami, tumutubo rin siya. Kaya tumutubo tayo ng 200 sa araw. Libre lang pagkain.
Buti hindi kayo hinuhuli dito.
Ah, wala namang huli itong amin, ma'am. Kasi lisensyado itong amin. May lisensya.
O dahil kay Diwata, dumadami din benta nyo.
Ah, oo. Tampo, okay lang ang benta namin. Sa tatlong araw. Benta kami ng 3,000. Okay lang. 3,000, may 300 kami. Tama lang sa pagkain. So, wala naman kami pagod kasi naka-steady lang.
Okay, tay, salamat tay. Bye-bye.